Panibagong vlog! Sinapian na naman nga ako ng kasipagan kaya iyan at nililinis ko muna aring aming kwarto. Habang sinasapian nga ako ng aking kasipagan ay isi-share ko sa inyo kung paano nga daw baga mag-vlog. Paano nga ba mag-start mag-vlog? Unang-una, hindi pangalawa at hindi pangatlo, tsareng! Eto na nga. Unang-una, dapat buo ang loob mo, malakas ang loob mo at makapal din ang mukha mo. Nako, ito na nga, seryoso na nga. Yun nga, malakas ang loob mo at ready sa mga matang mapanghusga. Sa pagbablog, may mga taong magpapahina ng loob mo pero focus ka lang dapat kung ano yung goal mo. Pangalawa, pagkabuo na yung loob mo, simulan mo nang gumawa ng Facebook page. At kapag nakapaggawa ka na, i-recommend mo ang iyong page sa iyong pamilya, pati na rin sa friends mo. At i-recommend mo na din nga iyang page mo sa mga marites mong kakilala. Para maimarites ang iyong page sa iba, di ba, bongga? Pangatlo, syempre may page ka na na i-recommend mo na sa family, friends at sa mga marites sa paligid. Ang sunod at importante mong dapat gawin ay gumawa ka ng interesting content na makakapaghatak ng tao at para maparami ang mag-follow sa'yo. Nagawa ka ng page, natural na pagsikapan mo yan, huwag kang tatamad-tamad, sinasabi ko sa'yo kung ayaw mong kurutin kita gamit ang nail cutter dyan. Charot lang! Kailangan mo talagang pagsikapan yung page na ginawa mo dahil nga maraming criteria si Facebook at dapat makapasa ka. 'Di ba kapag ka nag-e-exam ka, ano bang goal mo? 'Di ba makapasa? Ganan din dapat yung goal mo kapag ka nagawa ka ng Facebook page ang makapasa sa criteria ni Facebook. At isa pa nga, kapag ka nagawa ka ng FB page at nakapaggawa ka ng content ay huwag mong bisitahin ng bisitahin yung monetization. Huwag kang gaya-gaya sa akin kung ayaw mo din ma-stress. I-enjoy mo lang at pagsikapan mo yung paggawa ng content araw-araw. Parang ako lang, sa sobrang enjoy ko nga wala na akong maisip na content kaya iyan. Kung ano na lang ang magawa din sa bahay, may mai-content laang. At pag nagagawa nga ng content ay samahan mo ng mga inspirational message. At kapag nga ikaw ay gagawa ng content para ikaw ay madalian, ang i-content mo ay kung ano yung hilig mo o madalas mong gawin. Pero iyang paglilinis, hindi ko masyadong hilig iyan. Pero dahil for the content ay kahit ang mga sulok-sulok ay malilinis iyan. Ay sadya mga mare, nung ako'y nagsimula mag-content, ako'y wala nang ginawa kundi maglaba, magwalis, magligpit. Gaya ng mga oras na iyan na ako'y sinasapian pa ng kasipagan, naisip ko na linisin nga iyang mga damit ni Daddy Isko. Habang nagtitiklop nga ako dyan, ako ay naka-headset at ako'y nakikinig laang ng worship song. Nakakagaan kasi ng loob mga mare at hindi ka man laang makakaramdam ng pagod. Ay siya, tayo mabalik na nga sa ating usapin, kahuli-hulihan nga hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Nakagawa ka na ng page na i-recommend mo na ang FB page mo at nakapag-content ka na. Sunod mong gagawin ay hihingi ka ng support sa family and friends mo na baka pwedeng ma-share ang vlog mo. At para kumalat saan mang sulok ng bansa maging sa Mars, tsareng! Last na talaga, paalala ko din kapag nagawa ka ng content, dapat ay yung pagmamay-ari at iwasan mo maglagay ng mga music and watermarks from other platform para maiwasan mo magkaroon ng violations. Iwasan mo ang lahat ng yun kung ayaw mong mapagaya sa akin.
So yun lang, sana'y may natutunan ka sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Pa-follow and share. God bless!